Sa pag-usbong ng teknolohiya, isa na rin sa maaring gawin gamit lamang ang cellphone applications ay ang pagtukoy ng blood pressure at blood sugar. Katunayan, iba't ibang mga online applications na ang umusbong. Ngunit duda pa rin sa resultang maaari nitong maibigay si Jason. Mabigat na usapan daw kasi ang kalusugan kaya hindi siya tiwala sa mga application na ito.
Para kaniak, haan met nga effective da eh. Maymayat jay RJ apps. Mas maymayat latta jay kwan, jay apanka latta jay doktor, mas sigurado jay result.
Pero ayon sa Department of Health Cordillera, maraming bagay na raw talaga ang maaaring gawin ngayong digital age. At isa na nga riyan ang pagkuha ng blood pressure at blood sugar.
Yes, that's true. Even the doctors, for your information, the doctors are using them. No? They are using them. So the apps are very helpful. For example, specific example na sinabi niyo, sir, is yung bloodless test of blood sugar. Yes, that is acceptable. Ginawa naman nila yun eh. Parang kinalibrate nila. So on your part, you can also calibrate. Kung may blood test ka, i-compare mo lang din kung ano yung more or less parehas naman sila, then yes, you can use that.
Bukod dito, maaari ring sukatin ang obesity score gamit ang mga application sa cellphone.
Pwede silang pumunta to any doctor. Any doctor can do that because it's a measurement. Sabi ko nga, may apps na rin yan. May apps na rin yan na pwede. Kahit kayo, you can download the app to measure your obesity score.
Ganun pa man, mas mainam pa rin daw ang pagpapakonsulta sa mga pagamutan para matiyak na nasa tamang kalagayan ang kalusugan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.